Meron tayong tanggap dito ngayon mga kaibigan, isang Cuchen na rice cooker. Ito, rice cooker, at pwede rin siyang maging pressure cooker. Titingnan natin mga kaibigan kung ano ba yung supply niya, two twenty or uh, one ten. So nakita natin dyan na siya ay two twenty na. Ang kanyang issue no mga kaibigan ay ito, isalpak na natin dito sa outlet. Ayan. Wala tayong makikita na nag-indicate na may power ba o wala. O may power ba. So wala talagang power no. Ito mga kaibigan, at buksan ko na lang kung ano yung sanhi nito, baka makaya natin no. Sa pagbukas natin mga kaibigan, ito yung nakita natin, meron pala siyang board no. Ito, yon. At yung heating element niya ito, may coil. So pareha pa rin sa ating mga rice cooker na mga ordinary, pero ang naka-iba lang nito ay may circuit board siya. Ito. So since no power no, ang ating ito troubleshoot. Pero testiran muna natin tong coil niya kung okay lang ba no. Ayan. Okay. Okay lang man, may deflection lang man yung coil niya. May napansin dito tayo no mga kaibigan, meron siyang thermal fuse. Ito. Ito dito. So isa rin yan sa titestiran natin kung meron siyang uh, contact yung fuse niya no mga kaibigan. Ito na fuse na to. So, so umpisa tayo dito mag-tester. Sa fuse muna tayo no, since no power eh. Makikita naman siguro no. Dito tayo sa fuse. Okay. So testeran natin yung fuse niya. Ang tester nakalagay na sa times one. Okay, tapos i-short natin tester. Okay. Tapos itong ating thermal fuse, testeran natin. Uy, wala. So, ito lang yung papalitan natin no mga kaibigan. Baka ito lang yung sanhi niya.
Meron tayong nakuha, no, mga kaibigan, na fuse. So ito na lang yung ilalagay natin dito as a replacement. So update ko na lang kayo mamaya pagka nalagay ko na. Okay, napalitan na natin, no, mga kaibigan, itong thermal fuse niya. Pero hindi ko muna nilagyan ng spaghetti yan kasi gusto ko munang i-testing kung okay na ba. So testing ko lang muna, no. Salpak natin. Pak. Yan. Ayun. So sisilip tayo dito. Ayan. May makikita tayo na merong power. O, pindot lang tayo, no. Ah, pero nang ganyan. Tapos nag-error. Okay, eh, lagay ko lang muna sa ayos to, mga kaibigan, no. Ganun siguro paggamit niyan, no. So, i-post ko lang muna. Uh, lagyan muna natin ng spaghetti yung kanyang thermal fuse para safety. Dito na tayo sa final testing, no, mga kaibigan. At itong plug, i-plug in na natin dito sa outlet. Ayan, tingnan na natin. Ayan. Meron na siyang power. Ayan. Kaso lang nga lang, no, wala tayong kaldero dito, no, mga kaibigan. Hindi dinala ng may-ari yung kaldero. Uh, para sana ma-testing natin. Pero yun lang man yung complaint, no, mga kaibigan, yung walang power. So, so sa pagkakataong ito, okay na to kasi ang kinomplain man nila ay no power lang. Pero i-testing ko pa rin pagka dumating yung may-ari, hiramin natin yung kanyang kaldero. Okay, yun lang, no, mga kaibigan, at ang nakuha lang natin isang thermal fuse. So pinalitan na lang natin ng thermal fuse, no, at uh, salamat sa panonood. Hanggang dito lang. Salamat.